Tayong dalawa muna dito. Yung kama, inayos ko na. Guguluhin na lang natin dalawa.
Ayun ang gusto ko. Baka mamaya dumating si Jampol.
Kunyari, dumating siya, magpapanggap kang halaman.
Panggap?
Magpapanggap ka lang.
Mahalata ako niyan, halaman.
Hindi ka mahalata nun. Bunga.
Ay, bobo nga, bobo pala yun.
Oo.
My Felicia, my over my life, my seat, my sunshine.
La, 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 la. <laughs> Ay, bakit ka nandito, Jampol?
Parito ako para ilibre ka. Hindi na naman ako pumasok. Para sa'yo. Ipagmamalaki kita sa labas. Diba? Ito yung girlfriend ko. Kung tingin nyo, hindi ito nagsusuklay, para sa akin siya yung pinakamaganda. Diba?
Parang sinabi mo na mabaho ako.
Hindi naman sa ganun. Ano bang meron kay Athan na wala ako? Sige nga.
Mabango bibig niya.
Oh.
Hindi siya kumakain ng diaper, di ba? Lagi niya ako nililibre, di ba?
Hmm.
Oo, di ba?
Huh?
Oo. Oo, ako, uy! Bakit?
Ang sikip. Ang sikip.
Masikip. Hindi, may flowers ako dyan, banda. May flowers.
Parito ako. Para ayusin ang relasyon natin na unti-unting gumugulo. Dahil... Hmm?
<laughs> Lul. <laughs> Ah, yun, hindi ko gusto yun. Ang pangit nun.
Kaya nasasaktan ako ngayon.
Joke lang, joke.
Nasasaktan ako ngayon kung alam mo lang. Tinatalo ba ako ng best friend ko? O hinahayaan ko lang na maging masaya siya?
Arte mo.
Arte mo! Ako yun! Ito naman ni Jampol, anong oras na? Anong oras na ba?
Uy, Felicia.
Ay! Jonathan, ba't nandito ka?
Sabi mo walang tao dito sa inyo kaya pumunta ako. Bakit ba? Di ba, alis na lang tayo. Bakit?
Hindi, hindi, hindi. Huwag ka na, huwag muna tayo umalis. Dito lang muna tayo.
Eh, bakit nga?
Eh, eh syempre nga, eh, syempre namimiss kita. Gusto kita kasama matagal.
Ayun, namiss pala ako eh. Ba't tayo mo nandito ako?
Eh, ano bang gusto mong gawin natin sa labas?
Hindi na, dito na tayo sa loob. Wala naman tao dito sa inyo eh.
Ay, oo, kasi pinaalis ko sila mama. Sabi ko, mamalengke muna kayo. Pinamalengke ko sila. Tapos tayong dalawa muna dito. Yung kama, inayos ko na. Guguluhin na lang natin dalawa.
Ayun ang gusto ko. Baka mamaya dumating si Jampol.
Hindi, hindi ko nga alam kung dadating yun eh. Pero wala, wala naman yun. Bobo naman yun, hindi naman makakalata yun eh.
Bakit? Hmm, boy, taka-taka talaga yun.
Oo. Tsaka yun si Jampol, kunyari pag nandito ka, alam ko na dadating yan. Pero sa instinct ko ngayon, hindi siya dadating.
Hindi dadating. Sure ka?
Oo, ikaw, oo, sure ako.
Baka mahuli tayo niyan.
Hindi yan, Athan, ikaw naman.
Yari tayo niyan.
Basta pag ano siya, pag kunyari dumating siya, magpapanggap kang halaman.
Panggap?
Magpapanggap ka lang.
Mahalata ako niyan, halaman.
Hindi ka mahalata nun. Bunga.
Ay, bobo nga, bobo pala yun.
Oo. Bobo yun si Jampol.
Bobo pala si Jampol.
Ay! Si Jo! Si Jo!
Sabi ko sa iyo eh.
Si, wait lang! Wait lang, diyan ka lang muna.
Eh, sinabi mo, hindi ba ako pupunta?
Wait lang, diyan ka lang muna. Wait lang, nasaan na ba yung ano ko? Nasaan na yun?
Uy, anong gagawin ko dito?
Ito, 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 ito.
Mahuli tayo niyan.
Ito, tumayo ka dyan. Tumayo ka, tumayo ka.
Ba, tapos, ang gagawin ko?
Tumayo ka, dito ka. Yan, diyan ka. Yan, diyan ka. Magganyan ka lang. Magpanggap kang, yan, yan, takpan mo. Yan. Yan, yan, diyan ka lang, nakatayo ka lang dyan. Magpanggap kang flowers.
Flowers?
Oo, diyan ka lang muna. Huwag ka, huwag ka, huwag ka gagalaw.
Sige, sige.
Ha? Okay? Sige na. La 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 la.
Bebe loves, my Felicia.
La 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 la.
My over my life, my seat, my sunshine.
<laughs> Eh, bakit ka nandito, Jampol?
Naparito ako para ilibre ka. Hindi na naman ako pumasok. Para sa'yo. Kasi,
Wala na naman tayong pera, Jampol. Papa, pumasok, dapat pumasok ka na lang eh. Wala ka talaga ambag sa buhay ko eh.
kasi recently, panay away tayo. It's time naman para bumawi.
Saan tayo pupunta?
My one and only.
Saan tayo pupunta?
Tara, date tayo, be. Date tayo.
Ayoko, ayoko muna. Dito, dito na muna tayo.
Ayoko nga. Gusto ko lumabas naman tayo.
Kaya nga, parang lalabas nga tayo sa labas.
Hindi tayo palagi, di,
Pero mamaya na, mag-usap muna tayo dito.
di na lang palagi tayo dito sa bahay. Dapat lumalabas tayo, ipagmamalaki kita sa labas. Di ba? Ito yung girlfriend ko. Kung tingin nyo, hindi ito nagsusuklay, para sa akin siya yung pinakamaganda. Di ba?
Parang sinabi mo na mabaho ako.
Hindi naman sa ganun. Si Felicia.
Buti si Athan, yung best friend mo na yun.
Ayun.
Mabait sa akin yun.
Ayun na naman eh. Napaghahalataan ko na kayo yung athan na yan. Nagsiselos na ako dun, be. Kung alam mo lang, so, kung tutusin lang.
Uy, ano ka ba? Wala namang... Ano ka ba? Ano ba meron sa amin? Kaibigan mo yun, best friend mo yun, di ba?
Yun nga yan, sakit-sakit kasi kinukumpara mo ako kay athan eh.
Ah, sige na, hindi na.
Eh, mas gwapo ako kay athan.
I- i- ikukumpara na lang kita sa, ano, sa, sa kuya ko.
O sige, speaking of athan na lang. Ano bang meron kay athan na wala ako? Sige nga, ngayon mo sabihin sa akin.
Mm, mabango bibig niya.
Oh.
Parang hindi siya kumakain ng diaper, di ba? Di ba, Athan?
Oh.
Oo.
Ha?
<clears throat> Ano? Oo, oo. Ako yun. Yung, oo.
Salita mo, react mo, sige.
Um, tapos, ano siya, um, lagi niya ako nililibre. Di ba?
Oo.
Oo, di ba?
Huh?
Oo. Oo, ako, uy! Uy! Oo, ako yun. Ako yung nag-oo. Mm-mm.
Ah, o sige.
Ah, tapos, nililibre niya ako, tapos, tapos cute siya. Di ba?
Cute.
Alam mo ah.
Alam mo ah, alam mo ah, ako, ako yun. Alam mo ah, ako yun.
Sige, lahat na, na kay athan. Pero bakit ako yung pinili mo? Di ba? Ay, ang athan na yan. Napaghahalataan ko na yan na may gusto sa'yo eh. Pero palagi niya kasi sa akin sinasabi na may girlfriend daw siyang iba. Paiba-iba pa. Pero kamukha mo lahat. Ayun ang kagandahan kay athan.
Kamukha ko pa.
Wait lang. Ang sikip.
Bakit?
Ang sikip.
Masikip. Hindi, may flowers ako dyan, banda. May flowers. <laughs> Bagong flowers yan ni Mama.
Di mo naman sinabi na may bago kang flowers na may, may pagkamabaho pala.
Ayan. Oo.
Ang ganda ng ba- bagong flowers.
Tsaka bago yan, aangat.
Wow! Ang ganda.
Totoo yan, totoo yan. Huwag mo na guluhin.
Totoo mo.
Tsaka ito pala, yung, yung kamay niya, pag inangat mo, i-straight lang yan. Tignan mo. I-straight siya.
Bagong flowers.
Tapos pag pinindot mo to, babagsak siya. Oh, di ba?
Kala ko babatukan ako eh.
Hindi.
Siguro regalo yan sa'yo ni athan, no?
Si Athan, alam mo, namimiss ko yung tao na yun.
No? Kasi hindi naman... Ha?
Namimiss kita. Kita.
<laughs>
Alam mo, Jampol, gutom ako ngayon.
Wala.
Kailangan ko ng maraming pagkain.
Naparito ako para ayusin ang relasyon natin na unti-unting gumugulo. Dahil,
Ulul. <laughs> Ako yun, ako yun. Ako, ulul. Ako yun.
huwag mo naman ako buto batukan, be, kasi sinasabi ko sa'yo yung ano eh, yung nararamdaman ko kasi di sa akin boto yung magulang mo.
Ay, sorry, sorry, be. Sorry, sorry. Sorry nga, di ba?
Si Felicio lang yung boto sa akin, yung kuya mo.
Malamang,
Tapos si Athan, parang nagugustuhan ka na niya.
wala yun, hindi ko gusto yun. Ang pangit nun.
Kaya nasasaktan ako ngayon.
Joke lang.
Nasasaktan ako ngayon kung alam mo lang. Hindi ko ba alam kung bakit ako, tinatalo ba ako ng best friend ko? O hinahayaan ko lang na maging masaya siya?
Arte mo!
Arte mo! Ako yun! Ano pa, ano pa? Sabihin mo pa. Sige lang, mag-ano ka lang sa akin.
Wala na akong masabi pero naparito ako para ayain ka mag-date.
Saan tayo magde-date?
Hindi natin papansinin ang iba. At dapat ngayon ah, ibablock mo na si Athan sa lahat.
Hmm. Ayoko! Ba't ko iba-block?
Ano yun? Best friend mo tapos ano? Hindi ako papayag na may best friend ka pang iba. I-block mo si Athan sa lahat. Tara na!
O sige na, mauna ka na muna doon. Sige na, susunod ako. Bilisan mo na! Ayun na, kukunin na yung mga ano dyan, yung mga kalapati dyan, oh.
Bilisan mo ba ah? Antayin kita sa labas ah.
O sige na. Ay, naku.
Ano na? Aalis ka pala eh.
Hindi, hindi ako aalis. Ano ka ba? Hindi yun. Hindi naman babalik yun si Jampol eh.
Ano gagawin natin?
Dito muna tayo maglambing muna tayong dalawa.
Be!
Nakaupo yan! Pinaupo ko yung flowers ko. <laughs>